Hello po! Alam niyo ba na mas pinadali pa ng COMELEC ang pagboto para sa mga nasa vulnerable sectors? Para sa ating senior citizens, persons with disability at pregnant voters, may priority polling place na para lang sa inyo. Ito ay isang espesyal na polling place na nasa ground floor lamang para hindi po kayo mahirapan. Pero dapat, hindi ka nakarehistro sa accessible polling place. May early voting hours din from five A M to seven A M. Pwede na kayong bumoto sa mga voting centers at piling malls. Iwas sa maraming tao, mas safe para sa inyo. Para sa mga indigenous peoples, ang COMELEC na mismo ang lalapit sa inyo. Meron pong accessible voting center na malapit o nasa komunidad ninyo. Hindi niyo na po kailangan maglakbay ng malayo. Ang mga persons deprived of liberty naman ay maaaring bumoto sa special polling place na nandyan mismo sa inyong jail facility. Kaya huwag mag-alala. Maginhawang pagboto, sigurado! Ang COMELEC po ang mag-aalaga sa inyo. Serbisyong may puso. Tara na!